Uh, umuusok, umuusok mga kabukid. <laughs> Ano nangyari? Ba't ganon? Oh, pambihira yung usok niya. Oh, oh, alis ka dyan. Masusunog ka dyan. Eh, lilipat yung yung harvester mga kabukid. Lilipat dito. Ito, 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 ito. Malalim to. Ano yung sabi niyong nabitas? Napigtas? Yung manteban, napigtas. Yung tubig nun sa pupunta?
Ay, bababa dyan.
Ah, bababa tayo dito. So, mag, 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 ano sila doon? Mag, gigik sila doon. Kaya lang, malalim.
Oo.
Oh, yung palay nila, sasagipin. Ah, kahit papaano, makakakuha sila. Eh, habang hindi umuulan, pero pagka umulan yan, di na pwedeng magano yan. Di na pwedeng gumik yan. Sige.
Ano ladulong ka niyan?
Sige.
Nung dedalan. Lipat eh.
Dumawa, dumarala doon.
Ma- Mababaw mo ka rin.
Wa, wala naman tubig dyan.
Okay ka na malalam?
Ako rin. Ligo. Kung kuya mo, lalamig ka, lumbo. Hindi ka kayang kubayan. <laughs> Ah. Ito yung harvester mga kabukid, lilipat nila dito. Medyo malalim to, medyo nakakatakot lang. Pero kailangan nilang ilipat kasi hahabulin nila yung palay nila doon sa kabila. Magigiik sila ah, habang hindi umuulan. Sayang, sayang yung palay nila mga kabukid. Ingat ka! Medyo malalim. Kaya pala. Medyo, ayan, palalim lang ng palalim doon. Kinakapa nila, baka ma masilat doon, baka mahulog. Eh, may ulan. Ako, hindi rin makakagig to pag lumakas-lumakas yung ulan.
Ayan na, maambon na mga kabukid. Di rin makakagiik to kasi pagka gumiik ka ng basa, di lalabas. Ay, ay, malalim na doon. Ay, ay. Malalim dyan. Di kaya yata. Parang di kaya. Lalim, lulubog yung ano, yung makina. Ano, kaya? Hindi. Lalim. Eh, silip nila. Kasi baka malubog yung makina niya, nako. Mas malaki yung gastos. Ano kuya, kaya? Hindi. Yan lang. Kasi sabi nila napigtas yung ano dito, yung ilog dito. Ayan, bumaba dyan mga kabukid. Ay, tutuloy nila. Ay, nako, nako. Sayang kasi yung palay nila mga kabukid. Uh, hahabulin nila kaysa sa masira. Pang, panggiik na. Nako, malalim doon. Oh, nako! Kaya kahit nalubog. Kaya. Alright. Maliligtas na nila yung palay nila mga kabukid. Ito lang yung mahirap. Ano kinuha nyo kuya? Upo. <laughs> Lubog ba doon? Lubog?
Laki, laki yung tubig.
Laki. Mga ilang araw lang, lubog na yung daan dito mga kabukid ha. Mag-iingat po lahat.
Oo, oh, ingat, ingat. Ingat, ingat.